Sa Taguig City, narating na po namin ang Barcelona, Sorsogon Province. Mapagpalang araw mga sangkay. Nandito po tayo ngayon sa Sorsogon City at sa kasalukuyan ay binabaybay po natin ang kahabaan ng Maharlika Highway dito sa Barangay Buhatan mga sangkay sa Sorsogon City. At papunta po tayo ngayon sa Barcelona dito sa probinsya ng Sorsogon mga sangkay. Ah, Barcelona po tayo. Oh. Diretso dito yung Barcelona, ma. Ha? Diretso. Tumatnog kanan. Dito, pa Barcelona. Ah, diversion road dito. Hindi na namin nadaanan yung town proper ng Gubat, mga sangkay. Yan, oh. Kakanan dito. Pag papuntang Barcelona, dito kaliwa daw eh. Ito, uh, dire-diretso. Yan po, oh, yung mga barangay na nakasulat dyan. Dito daw, papuntang Barcelona. Madadaanan dito yung Bulusan Lake. Oh, ayan oh. Yung signage nila mga sangkay. Bulusan Lake. Ayan po. Uy. Sa nasa kaliwa natin mga sangkay. Nasa kaliwa natin yung dagat. Wait. Ayun. Ayun, yung madadaanan dito. Gubat, one kilometer. Ba, ah, pabalik. Barcelona, nine kilometers ma, oh. Bulusan, twenty-four kilometers. Casiguran, twenty-eight kilometers. Irosin, forty kilometers. Bulan, fifty-eight kilometers.
Sa pwede pala dito. Ang alam ko lang na daan talaga sa ano eh, sa may Maharlika Highway. Ito pala. Sige. Punta tayo ngayon mga sangkay sa Barcelona, Sorsogon Province, mga sangkay. Yan, hihinto sana ako eh. May nakita kasi akong magandang view sa unahan eh. Ayan mga sangkay. Oh. Wow, pag nature lover ka talaga, ayan oh. Pag nature lover ka, mahal mo ang Diyos. Kasi gawa ng Diyos yan yung nature. Maaalala mo yung Diyos, yung, yung power, yung kapangyarihan ng Diyos, gumawa ng lahat ng bagay, mga sangkay. Narating na po namin ang Barcelona, Sorsogon Province. Kaway-kaway dyan, shout out po sa inyo. Ayan o, ang babait ng mga locals dito oh. Barcelona na daw to. At ito po, Vintage Bridge, mga sangkay. Nasa Barcelona na po tayo. Barcelona, Sorsogon Province. Ayan po oh. Pinakalumang simbahan mga sangkay. Dito sa Barcelona. Basahin ko para sa inyo mga sangkay oh. Kung anong nakasulat dito. Simbahan ng Barcelona. Itinatag ang parokya sa patronato ni San Jose, kasabay ng pagtatag ng bayan ng Barcelona na binuo mula sa Danlog at Tagdon. Mga bisita ng Gubat, Layog at Makabari, mga bisita ng Bulusan, eighteen sixty-five, ipinatayo ang simbahang yari sa Corrales at Batong Buhay na may estilong neoclassical. eighteen seventy-four, napasailalim sa Diocese ng Sorsogon mula sa Diocese ng Nueva Caceres. nineteen fifty-one, isinaayos ng Pambansang Komisyon ng Pangkasaysayan ng Pilipinas. Taong dalawang libo dalawampu't dalawampu, twenty twenty po. Nakaharap siya sa karagatan mga sangkay.
Ng Panginoong Hesukristo ay sumaiyo, kapatid. Manoy, pwede man tabi maghapot?
Wala.
Ano ini, ah, natirang bahagi pa ini ng simbahan?
So, kasabay ito ginawa, simbahan. Spanish Municipal Building.
Ito yung Spanish Municipal Building.
Mm.
Oh,
Noong eighteen seventy-four,
eighteen seventy-four po.
naginibo.
Wow, awaton, ang tagal na.
Yung simbahan. Oo, yung simbahan kasi, renovate na yun.
O pero yung nandun, yung nakabungad, yung, tala, yung, yung original niya, yung natira, no?
Mm, original. Maturuo na kasi yun.
Oh.
Nagpaparayong na nagsimba. Pero yung palibot, yung side, palibot, hindi ginalaw.
Okay. Oh. Hindi ginalaw.
Oo, yun na yun. Yun na talaga yun.
Opo, opo. Ah, ano ulit po ito, Manoy?
Spanish Municipal Building.
Oh. At anong pangalan niyo po?
Nerico ako.
Ano po?
Nerico.
Nerigo. Salamat po. Pwede pumasok dito, no?
Matagal na. Oo, matagal na ako doon sa munisipyo.
Mm. Spanish Municipal Building pa to, no?
Oo.
Wow! Ito, ito yung natira niya, no?
Tagal na yan. Mayroon doon history.
Ay, sige po. Basahin ko na lang po.
Tingnan mo doon sa daanan. May daanan doon.
O, sige po.
Naman yung bato na to, oh. Panahon pa ng Spanish colonization dito sa Pilipinas. Munisipyo pala ito ng mga Espanyol noong unang panahon. Noong eighteenth century, mga sangkay. Yun. Wow. La Presidencia ruins built in the eighteen hundreds during the Spanish colonial period of the Philippines. With stone, sea corals, and lime, this used to be the seat of the Spanish government, headed by a Gobernadorcillo, nestled along the coastline of the Pacific Ocean with underground tunnel. This served as fortress against pirate and Moro attacks. In nineteen forty-one, during the Japanese occupation of the town, La Presidencia served as a garrison. In nineteen forty-five, after the battle for the liberation of Manila, this served as seat of the municipal government headed by a mon municipal president. Yun. Ay, may nakasulat dito. Attorney Cynthia G. Falcotelo Fortes, Municipal Mayor. We work. Malinig na bungto, maugma na tao. Totoo naman. Pag malinis daw na bayan, masaya daw yung mga tao. <laughs> Kaway-kaway po, mga sangkay. Lalabas po kayo sa YouTube. Okay lang ba? Shout out po sa inyo. Ang babait ng mga locals dito. Mga sangkay, oh, yung binidyoan ko kanina. Mga natirang bahagi pa yan ng munisipyo nung unang panahon, yung panahon ng Espanyol, mga sangkay. Tapos, andyan na yung simbahan, oh, yung lumang simbahan, mga sangkay. eighteenth century old na simbahan, Roman Catholic Church, mga sangkay. Parokya ni San Jose.
Real Street, Second, Secondary National Road. Kain muna kami dito mga sangkay. Tibay talaga ni Spartan mga sangkay. Oh, Aerox one five five version one mga sangkay. Ikaw lang naggawa?
Opo.
Sige po, uh, patikim nga po. Magkano to?
Sampo.
Sampo. Sige po.
Salamat po.
Ang pangalan niyo po?
Mari po.
Anong bayan po ito ng Sorsogon?
Barcelona po.
Sige po.
Thank you.
Yan yung local delicacies nila dito mga sangkay. Sakoy ba? Sakoy?
Opo. Chakoy.
Galing tayo dyan sa Saint Joseph Parish, yung eighteenth century old na simbahan. Spanish colonial period pa mga sangkay at nananatiling nakatayo hanggang sa kasalukuyan. Ay mga sangkay, oh. Ang ganda ng view dito. Yan po yung park nila dito. Yan. Ganda ng view.